Grabe nga ang galing nitong bagong lineup ng team ng Los Angeles Lakers. Well, hours before the game against the OKC ng LA Lakers, ay binalita nga sa atin na magkakaroon nga daw ng starting lineup change, kung saan si D'Lo pupuntang off the bench, si Taurean Prince papasok sa starting 5. At ang bagong starting 5 ng Lakers, itong si LeBron, Cam Reddish, si Prince, si Vando, pati na nga rin si Anthony Davis. At sa unang tingin ng mga idol, alam nyo na na isang defensive lineup itong nilagay, itong ginawa ni Coach Darvin Ham. At sa lineup change nga rin ito, mga idol, ay si LeBron James na muli ang naging main point guard ng LA Lakers, hindi na si D'Lo or Austin Reaves. At sa lineup change nga rin ito, mga idol, ay bumalik na kay Anthony Davis at kay LeBron James ang focus or pagpapatakbo ng opensa ng LA Lakers. At makikita nga natin yan, mga idol, dito sa mga plays na ito. Well, sa unang play nga ay dribble handoff ni LBJ pati na rin ni AD. Nagresulta nga yan, mga idol, ng easy layup para sana kay LeBron. Aso ang problema ay namintis niya nga yan. And then LeBron at AD once again. LeBron nasa point guard, pick and roll, mga idol. Nagresulta nga na naman ng maganda para sa opensa ng Lakers. Wide open 3-pointer para kay Cameron Reddish. Ang problema nga lamang ay hindi na yan na-shoot. And then another pick and roll, AD, mga idol, and LeBron James once again, and another great look ang na-produce nito. And this time ay naipasok naman ito ni Taurean Prince. Kaya naman nagresulta ng maganda ang two-man game ni LeBron at pati na rin ni Anthony Davis. Dito naman, mga idol, another dribble handoff na itong dalawang player na ito. Nag-produce na naman, mga idol, ng magandang look para nga sa Lakers. Hindi lang naipasok ni AD at nasupalpal nga siya ng rookie. Next play naman natin, pick and roll na naman. LeBron James as a point guard, Anthony Davis as a screener, as a roller. At nagresulta yan, mga idol, ng easy jumper para nga dito sa big man ng LA Lakers na si Anthony Davis. Maganda nga ang resulta ng pagbabalik kay LeBron James as their main point guard. Another point guard play from LeBron James, another pick and roll nilang dalawa ni Anthony Davis. Nagresulta na naman, mga idol, ng maganda para sa LA Lakers. Extra pass ni AD dito kay Rui Hachimura, 3-pointer, swak nga yan. And then sa next play namang ito, kapag si LeBron James ang iyong point guard, ay you can expect na magkaroon nga ng magandang look ang iyong team. And this time, mga idol, easy alley-oop pass na ito si Chet Holmgren. And then kapag nagkaroon na ng extra point guard sa court at si LeBron ay nag-off ball na, ay he can just do this. Catch the ball, mga idol, size up the defender, jab step, and then straight to a pull-up jumper, easy 3-pointer para kay LBJ.
At yan nga, mga idol, ang mas pinagaling, mas pinalakas nga na starting five ng LA Lakers. Defensive lineup ito, mga idol, tapos si LeBron James ang naging main point guard na ng LA Lakers. And well, ito ang nangyari. Tinalo lang naman nila ang number 3 dito nga sa Western Conference na OKC Thunder. At sabi ni LeBron James sa kanyang post-game interview na nagustuhan niya nga daw itong bagong lineup na ito nang dahil they were able to clean the glass nga daw. They were able to get rebounds nga daw, hindi kumpara nung last time na naglaro sila sa OKC at tinambakan nga sila. So approve, mga idol, ang lineup change ng LA Lakers para nga kay LBJ. Kayo, mga idol, anong masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.